Hindi ko naman akalain
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. At espesyal din ang araw na ito sapagkat may bago silang regalo na matatanggap galing sa kanilang mga supporters. Binigay na nga kay Kuya Roel and Miss Reychelle ang regalo na ito. Talagang nagulat at namangha si Kuya Roel and Miss Reychelle sa sobrang kagandahan ng regalo na ito. Talagang mamahalin ang mga regalo sa kanila ng kanilang mga fans. At ito ay mga relo. Talagang todo pasasalamat si Kuya Roel and Miss Reychelle sa fan nila na nagbigay ng relo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sobra nga ang pasasalamat ni Kuya Roel at sinabi niya na talagang pangatlo na pala itong relo na natatanggap niya galing sa kanilang mga fans. Ang una daw ay suot niya at yung pangalawa naman ay binigay niya naman sa kanyang papa at ngayon, eto na ang pangatlo. Grabe at sobrang pasasalamat niya sa mga supporters nila sapagkat grabe ang pagbibigay nito ng suporta at mga gamit sa kanila. Sinabi din ni Kuya Roel na talagang na-appreciate niya ang bawat binibigay sa kanila at sobrang thankful sila dahil nagkakaroon sila ng mga ganong bagay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung nakita naman ni Miss Reychelle ang relo, ay talagang nagandahan siya at napawaw dito. Grabe din at nakailang pasasalamat siya sa nag-sponsor o nagbigay ng relo na ito sa kanilang dalawa ni Kuya Roel. Nahihirapan pa nga siyang buksan ang kanyang relo, ngunit tinulungan naman siya ni Kuya Roel at ng ibang kalingap pa doon. Pagkatapos naman nito ay nagpasalamat na sila sa nagbigay na si Ma'am Irene. Pinasalamatan din nila ang iba pang mga fans nila. Sabi din ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay talagang na-appreciate nila ang lahat ng binibigay sa kanila. Iniingatan daw nila ito at talagang hindi nila malilimutan ang mga kabutihang puso ng mga nagbibigay sa kanila. Kaya gusto daw nilang ipaalam sa kanilang mga supporters, fans at subscribers na todo ang pasasalamat nila dahil dumating sila sa kanilang buhay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagpasalamat din si Kuya Roel at Miss Reychelle kay Kuya Val at sa iba pang kalingap. Sabi din nila ay talagang sana tuloy-tuloy daw ang suporta sa kanila at sa mga kapwa vlogger nila. Pagkatapos naman ito ay binanggit din nila ang mga page at fake accounts na gumagamit ng kanilang pangalan. Sabi nila ay kung pwede i-report daw ito sapagkat hindi daw sila ang may nagmamay-ari noon at wag daw silang maniniwala sa mga post ng iba dahil iisa lamang ang kanilang official account sa Facebook at YouTube.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, Baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at kitang-kita natin kung gaano na talaga kadami ang sumusuporta kay Kuya Roel and Miss Reychelle at kung gaano din kadami ang mga nagmamalasakit at nagbibigay ng mga regalo sa kanila. Talagang sikat na sikat na si Kuya Roel and Miss Reychelle. Ngunit napakabait talaga nila sapagkat hindi sila nakakalimot na magpasalamat sa mga sumusuporta at talagang tumutulong sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may
Galing kay ano, Ma'am Irene.
Wow. Salamat po,
Daming collection. Same lang na relo.
Parehas lang?
Oo, parehas lang kaya. Buksan mo na lang. Kasi buksan na lang natin para mababa yung video natin. <laughs>
Maliit po sa akin yung team.
Maliit?
Oh?
Ay, nahanap po na ako ay ah. eight to ako, eight.
Grabe.
Yan, Ma'am Irene Hamago.
Ibabalik ko, tapos pag live ko, unbox ko ulit siya.
Thank you po. <laughs> Pero may topic na. <laughs>
Galing. Magaling talaga.
Oh, thank you po. Grabe. Ay.
Live ko ulit siya.
Wow!
Wow, salamat po. Thank you so much po, Ma'am Irene.
Ganda, oh.
Grabe.
Parang lakas mo ka Matrix, no?
Pangatlong tanggap ko na po yung ganito. Yan.
Ganda.
Uh, isa po ito. Tapos yung isa po, uh, na kay Papa po binigay ko.
Ay, grabe.
So, ayan, pang tatlo po.
Couple watch.
Ano, uh, Chris Rains Tojong.
Couple watch. Yung tawag ng tawag sa'yo.
Uh, <laughs> hindi ko alam.
Tujo.
Babae sa ano. Babae yan.
<laughs> Tujo.
Tojong. Yan.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po, Ma'am Irene, sa regalo niyo pong relo. And sa nag-sponsor po ng mga sapato, ay tsinelas.
Grabe.
Thank you po.
So, ano ka?
God bless. So, ayun mga kalingap, uh, please don't forget to subscribe po my YouTube channel, Roel of Malalag, uh, Reychelle Morales Vlogs. And paki-report po ng mga fake accounts po namin, Reychelle Morales. Ano yan? <laughs> Ano?
Cut! Sige, ikaw na.
O, take two.
Sige, and syempre mga kalingap, paki-report po ng aking uh, fake page, Roel of Malalag K-Boy and Roel of Malalag Vlogs. And syempre meron din po si Reychelle.
Ano po, um, ah,
Hmm. Reychelle Morales Vlogs.
Reychelle Morales Vlogs
Vlog.
Sa Facebook.
po yung ano, sa Facebook page.
Ah, sa Facebook page.
Oo.
Yun yung fake.
Yun yung fake.
Ayan, ah, naka ano po yan sa ating...
Mm.
Yun yung fake.
<laughs>
Yun yung fake.
Hindi, yan po ang Mlo. Mlo po yan.
Take three.
Ba't ka natatawa?
May naka-vlog to.
Take three po.
Kasi gano'n! Una kasi patawa ko kasi tigas ng apelyido ko.
Bagay. Pangalawa, pangalawa.
Ganun, ganun kami mga Bisaya.
Pangalawa.
Boksingera yan ah.
Naalala ko pa si Mama.
I. Ah.
Eh,
Oo. Ganun talaga, pasensya ka na, ganun talaga kami magsalita. Mga
Oh.
mga Bisaya kami.
Bisaya kami.
Bisaya, magod ni.
Si Mama lang nakakapagpatawa sa akin.
Rachel, Reychelle Morales Vlog, Vlogs. Yun yung fake.
Yan.
Fake.
Ikaw lang ang tinitibok
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update na napaka-sweet at nakakakilig kila Kuya Roel and Miss Reychelle. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Bye!